Mapagpalang gabi ulit sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, panibagong adventure na naman tayo. Subukan naman natin itong bahura kung meron pa man laman. Sana itong bahurang ito maisda. At ito, pangalawang tagpo natin, alatan. Isdang maalat pero matabang. Kung tawagin, alatan. Napakamura nito. Ahoy, pating! Eh, sus, nakakagulat ka naman, Sus Maria Joseph. Asulpot na lang bigla. Parang gutom siya. Ayun, sumuot na. Ayan, inikot niya yung bato. Yung malaking bato, inikot niya. Ayun, nasa may parteng taas ako. Iniikot niya. Baka ito kung mangagat. Ayan, bumalik. Ayun, sumuot uli. Parang may tinitingnan siya. Ayan, lumabas uli siya. Para siyang gutom na gutom. Umalis ka na, baka makakagat ka pa. At ito, alatan. Ayun, sala! Dinaplisan. Nasaan na kaya yun? Nawala. Uy, nandun. Siguraduhin natin. Ayun, ay, inugtulan yung ano, yung tinik niya, ay yung kaliskis. Makapal kaya ang kaliskis nito. Parang di natin na maabutan, ah. Sapul ka ngayon. Ayan, nakahalata. Bumilis yung langoy. Titigil ka din. Ayun, sapul. Ayun, at nakuha natin. At yun, hanap ulit tayo. Parang magandang bahurang ito. Ohoy, kulambutan! Ayos, sinasabi ko na at magandang bahurang ito. Ayos, nakakulambutan na tayo, mga kasyokoy. Ayun, papasiguruhin natin. Ayun, sapul, namuti yung ulo. Medyo nabungaw siya. Namuti yung ulo niya. At ito, dahan-dahan lang ang langoy natin para kung mayroon man nakatago, makita. Ito, surahan or tapasan kung tawagin. Ito yung tapasan na puti. Ayun, nagitik. Nasintro.
Sana makakulambutan pa tayo sa may parteng unahan. Ito, kanuping. Alis yun. Kanuping nasa may butas. Ayun, sapul. Nagitik, sintro yung mata niya. Ayos at magaganda na yung natatagpo nating isda. Ay dito pa. Dalagang bukid or dalagang dagat. Ayos at magaganda na yung isda. Ayun, sapul, nagitik. Mamahalin na yung mga tagpuan natin. Nasaan pa kaya makasama nito? Dito. Parang may nakita akong isda dito sa may ilalim. Ayun, meron nga. Talagbago. Yun, at nakuha natin. Walang kasama. Ayun, meron pala. Kasamuna. Sapul ka ngayon. Ayun! Nagitik. Akala ko nagitik. Yun at nakuha natin. At yun, dito tayo sa parteng malinis. Uy, ito. Kanuping, nakasandal. Ayun, gitik. Ayos at nasintro. Siguraduhin natin ang pagtingin dito sa mga bato-bato. Oops, ito. Kanuping na naman. Sapul ka ngayon. Ayun, gitik. Ayos, nasintro. Ayos mga kasyokoy, napakaganda nitong bahurang ito. At ito, ohoy. Naglalangoy. Budlawan, solid, ayun. Sayang, hindi tinablan. Oy, kulambutan. Ito yung kulambutan sa buhangin, hindi na ito nalaki. Yun, sapul. Ganito na pinakang malaki nito. Di na siya nalaki. Hindi katulad ng isang kulambutan. At may nakita ko ditong isda. Ayun! Nakasilip sa may sayap. Sapul ka, yun! Gitik! Nasintro yung parteng mata niya. At yun, hanap ulit tayo. Oops! Ito! Mamahalin ito. Lapu-lapu or tirang kung tawagin. Yun! Ayos! Nakuha natin. Nakanganga siya. Nakanganga siya. Ano daw ang kain-kain nito? Ayun mga kasyokoy. May kain-kain siyang isda din. Ayan oh. Kaya pala pirmi nakanganga. At meron siyang kain-kain.
At ito, hoy, budlawan. Ayos, magaganda na yung napapana natin. Magandang klaseng isda na. Napakaganda nitong bahurang ito. Sana marami pang magandang klase dyan sa parteng unahan. Ay ito, ohoy, kulambutan. Ayos, sunod-sunod na yung kulambutan natin. Ayun, sapul, gitik. Siya ito yung naralaking kulambutan. Ayos, nagitik natin. Hindi na tayo pinahirapan. At ito pa, alatan. Ito ang masarap sabawan. Alatan na ito, ohoy, gitik. Hindi nakagalaw. Mahal din ang kilo nito. 120 o 130. At ito pa, ohoy, alatan na naman. Ayun, gitik na naman. Ayun. Ikot-ikot na. Nagitik din. At ito, sniper. Itong sniper ang malaki ang mata. Ayun, sapul. Nasaan pa kaya mga kasama nito? Oops, ito. Budlawan. Solid, mabudlawan dito sa bahurang ito. Yun, nagitik. Malalaki ang budlawan dito. At ito pa. Uy, dalawa, mag-asawa. Talagbago. Ayun, gitik. Oops, kasa. At yung isa naman. Ayun, gitik uli. Parehas na gitik. Oops. Hanap ulit tayo. Uy, nandun. Lambingan. Pero mayroon pa tayo isang papanain, hindi lambingan. Yun, sapul. Ay, dalagang bukid. Uy, nakawala pa. Ulitin natin. Yun, sapul. Nasintro. Nagitik lugod siya. Yun, mga kasyokoy. Aahon na rin tayo at medyo matagal-tagal na yung dive natin. Yun, mga kasyokoy. So, ito yung unang baltaw natin. Ayos pa yung unang baltaw natin. Halos tig-isang puno man sa silo. Yun, at hahanap tayo ng ibang bahura dyan. Ma-dive pa tayo ng isang dive. Dito lang rin sa malapit. Malawak itong bahurang ito. Yun, hanggang dito na lang muna ang ating dive. Sana may laman pa yung mapunta natin bahura. Abang-abang lang.